Good morning mga kabreeding. Ito si Rodolfo Bona Jr. ng BONA GAMEFARM, ang inyong bloodline preservator. Ito yung i-spotlight ko sa inyo ngayon. Itong aking signature line na spangle out and out kelso. Ito ay throwback ng white kelso at ng red kelso. Ang kaibahan lang nito, mas gusto ko ang angat nito at gusto ko ang ilag nito. Kasi nagwe-wave ito, itong mga spangle kelso na ito. Yung accuracy ng kanilang cutting, napakatindi rin. Walang wala talagang pinagkaiba sa white kelso at saka red kelso kasi doon sila galing. Ang maganda dito, matalino rin ito. At maganda ang kanilang sukat, maganda ang buto, matibay ang kulay. Mas gusto ko sa spangle kelso na ito pag naglalabas sila ng green legs. Mas madiin lang ito pumalo at mas marami kaysa sa mga white kelso. Pero yung accuracy ng kanilang cutting, yung sigurado magpatama sa katawan ng ka-exam ay pareho. Oh. At ito ay pinaparami ko. Nag-share din ako nito ng mga seed fowl sa Bona GAMEFARM. Kaya pwede nyo ako makontak sa page ko sa Breeding Materials Seed Fowl. Yan ang aking page. Or sa FB ko, Rodolfo Bona. At makikita ninyo doon yung aking mga precious bloodline. Actually, itong spangle kelso na ito ay mga old lines ito. Kaya pinaparami ko ito ngayon sa aking manukan dahil napakaganda nito blend sa mga hatches. Sa blue face nilalagay ko ito 1/4 blue face, 3/4 na spangle. White kelso nilalagay ko rin ito 50-50. Sa red kelso nilalagay ko rin ito 50-50. Maganda ang kanilang mga performance, mabilis kung manalo sa exam. Pwede siyang pang big event kasi maganda ang sukat, matapang, matalino, may diskarte, may angat. Yan. Maganda ito sa Colonel Givens Hatch kasi ang Colonel Givens naglalabas din ng spangle. Maganda ito sa mga yellow-legged hatch. Paborito ko ito sa yellow-legged hatch. Sa Albany.
Yan, maganda rin ito at saka sa butcher. So pwedeng baseline ito, itong mga spangle kelso na ito. Kaya ayan, nagsishare tayo nito. Kaya pwede nyo ako makontak sa Bona Game Farm. Ito si Rodolfo Bona Jr., ang inyong bloodline preservator. Keep on breeding Philippines. Napakaganda. Yan, oh. Solon-solo niya itong mangga na ito. Dito siya paikot-ikot. Yan. Yan. Napakaganda ng figura. Lalo yung tatay nito. Smart na smart.